Good morning mga kabubuyog. Andito tayo sa Calumpit, Bulacan. Pupunta tayo doon sa Apalit Station Site. Pasyalan natin. Liparan ulit natin kung totoo talagang kinakabitan na siya ng uh, wall panels. Tara mga kabubuyog, lipad tayo sa Apalit. Yan mga kabubuyog, binabaybay natin ngayon ng uh, MacArthur Highway. Papunta tayo ng Apalit pero nasa Calumpit pa rin tayo. So dadaanan natin yung station doon. Titingnan natin kung ano na nga bang ganap. Di ko alam kung tuloy pa rin yung pagbubutas nila, paghuhukay nila, yung operational pa rin ba yung bore piling machine. Tara, gala tayo. Nga pala mga kabubuyog, shout out sa mga nagko-comment sa atin. Lalagay ko na lang ulit dito sa, sa screen natin kung sino-sino yung mga masusugid nating mga viewers. <laughs> So, ayan. Saka, nga pala mga kabubuyog, may nakatuon ng pansin natin itong uh, comment ni Sir, eto, ilalagay ko na lang sa screen, nakalimutan ko yung pangalan. <laughs> Hindi ko alam kung pambabash ba yun o ano. Sabi niya, bakit ko pa raw nililiparan yung Balagtas Station site? So, nung nakaraan kasi, uh, may nag-request, uh, viewers natin. Siguro lagi siyang uh, nanonood ng channel natin, ganyan. Ay na napapansin niya, parang ano, hindi na masyadong binablog yung Balagtas Station site. So, pinagbigyan natin, niliparan natin. Although, kasi madadaanan din naman siya. So, pinagbigyan natin, niliparan natin. May nag-comment, ang sabi niya, bakit ko pa raw ina-update samantalang tapos na raw yun. Di na kailangan daw i-update. <laughs> Punong-puno ng negative sa katawan yun. <laughs> Eh, sinagot ko naman siya. Sinabi ko naman na napagbigyan lang yung ano, nag-request na viewers, ganyan. So yun, okay lang din. Wala naman epekto yun. Thank you nga pala sir sa, ma sa panonood ng uh, content natin dito sa channel ni Bubuyog. And yung paglipad kasi, ang nangyari kasi doon sa Balagtas, uh, same pa rin siya nung nakaraang niliparan natin. Yung makikita sa labas, yung pa rin naman. Although, ewan ko kung may pagbabago sa labas, pero karamihan kasi sa mga ginagawa ngayon doon is yung interior na. So nasilip natin mula dun sa lipad natin nung nakaraan na yung mismong platform, yung rail track platform. Ayan mga kabubuyog, nandito na tayo sa Calumpit Station site at wala yung bore piling machine. Hindi ko alam kung anong nangyari. Wala na namang gumagawa. Ay, tingnan natin doon banda sa may gitna kung merong gumagawa. So, yan.
Uh, mabalik tayo dun sa topic natin. Ano nga ba yung sabi ko? <laughs> Ayun. So, ang sabi niya, bakit ko pa raw nililiparan? Ganyan, ganyan. Eh, so sabi ko naman, eh, sa isip-isip ko naman, so dito lang kasi natin may open, dito ko lang masasabi, hindi ko alam kung pag nag-reply ba ako doon sa comment niya, eh, mababasa niya or ano. Eh, sagutin ko na rin. Kasi wala namang kaso kung liliparan or hindi. Hindi naman kabawasan sa akin yun, hindi naman kabawasan sa kanya yun. Hindi ko alam kung bakit niya nasasabi yun. <laughs> Siguro ano, masakit sa mata niya na lagi niya na lang nakikita na merong update, ganyan. Hindi ko alam eh. Pa-comment na lang guys kung ano bang, ano bang meron sa ganong tao. <laughs> So, ayan. Ah, nandito pa rin tayo sa Calumpit. Uh, sana hindi traffic sa palengke. Kasi ang madadaanan natin dito yung palengke ng Calumpit. So dire-diretso lang, tapos madadaanan natin yung arko. Ano pa, uh, biyahe pa mga kabubuyog, biyahe lang. Excited lang kami na puntahan ng Apalit kasi nga may nag-vlog kasi. Ewan ko, shoutout sir sa mga nagpapalipad ng drone sa mga sa, sa N S C R. So yun, saludo ako sa tapang nila. Kasi ako pag tuwing nagpapalipad kinakabahan. Syempre, hindi maiiwasan yun. Ah, ano pala ngayon? Ah, palengke day. Medyo traffic. Nagkaroon ng harang sa gitna. Tapos pinaparkingan yung ano, gilid ng kalsada. Ang mangyayari, nagiging congested yung ano. Ayan, katulad yan, nagbababa. Halos nasa gitna na. So, sinasabihan ni Manong Police. And dito clear naman. So ayan, ah, biyahe pa, biyahe. Yan mga kabubuyog, approaching na tayo ng intersection. Ito yung pakaliwa, yung intersection, yung may gasolina sa kanto. Yan yung papuntang Hagonoy. Pag kumana naman, yan yung papuntang school na yata ng Calumpit. Ayan yung kaliwa. Pag kumaliwa ka dyan, papuntang Hagonoy. So dire-diretso lang tayo. Madadaanan ulit natin yung pinakamatagal na tulay na ginawa. <laughs> Dalawang taon yata yun or tatlong taon, hindi ko alam. Basta pinahirapan ako ng gusto nun. So dito banda, tinaasan yung kalsada. Nga lang may mga part pa rin na mabababa. Ayan mga kabubuyog, ito yung tulay na pinakamatagal ginawa. <laughs> Kung sino man yung naka-experience na putol itong tulay, doon Doon tumatawid, may balsa, tinatawid yung motor, ganyan. Yun ang uh, experience natin dyan. So yan, biyahe lang. Ito na yung pinakadulo ng Calumpit. Ka lumagpas tayo doon sa Arco, yun na yung Apalit, Pampanga. Yan mga kabubuyog, natatanaw na natin ang uh, Arco ng Pampanga. So yung unang bayan na pagtawid natin dito, Apalit na. Nga pala, madadaanan din natin yung ano, Balance Cantilever Bridge. Karugtong pa rin siya ng N S C R. Yun yung part na ginagawa ng uh, tulay. Hindi aabot yung launching gantry para mapagdugtong yung dalawang column. Pag kumaliwa, pag umakyat tayo dito, pagkaliwa, pag-akyat ng tulay, andun na, matatanaw na natin ang Balance Cantilever Bridge ng Apalit, Pampanga. Medyo nakakatakot dito kasi, yan, kung mapapansin nyo may ambuklaw. Siyempre, ano yan eh, high voltage yung dumadaloy na kuryente dyan. Pag dumiretso, ito yung lumang tulay, yung sa may, ayan, ang Sulipan Bridge. Pag kumaliwa, paakyat. Ayan, ayan, mga kabubuyog, natatanaw na natin ang Balance Cantilever Bridge. Yun, no. Tingin ko, malapit na. Malapit na magsundo. Ayan. O, di ba? Konti na lang. Isang dipa na lang siguro. <laughs> O, di ba? Andito na tayo sa Sulipan Bridge ng Apalit, Pampanga. Dire-diretso lang. Ang sadya talaga natin dito is yung Apalit Station Site. Kasi may nakita tayo nag-post. Ang sabi niya is yung Apalit Station daw, meron ng ano, wall panels. So, check natin. Titingnan natin kung totoo nga ba. Siyempre, kada development, kada progress ng isang station, excited tayo. Lalo na yung nakikita sa labas. Kasi yung mga interior, hindi naman natin pansinin yan. So, ito palang Apalit, isa pala siya sa mga steel beam ang ginagamit sa pagtatayo ng mismong station. Unlike sa iba na concrete. So, biyahe pa, biyahe. Yan, biyahe lang mga kabubuyog. Approaching tayo ng pamilihang bayan ng Apalit. So, yan. Yan, may bakas pa rin ang ulan kahapon. Kagabi, ang lakas ng ulan. Grabe. Kaya tuwing umaga lang tayo nakakalipad eh. Pag uh, umaga kasi, ganyan ang panahon. Maganda, walang hangin. Malalaman mo kagad kung uulan o hindi. Kung nga wala siyang hangin, hindi kagad tinatangay yung ulap na may dalang ulan na mabilisan. Makikita mo kagad kung uulan ba o hindi. Ganyan. <laughs> Weather forecaster na din. <laughs> Kailangan nating basahin kung ano yung panahon. Kasi pagka nagpalipad tayo na alam nating uulan, nako yari. Aabutan si Bubuyog sa taas, mababasa ang pakpak, baka bumagsak. So yan, natatanaw na natin ngayon ang uh, pamilihang bayan ng Apalit. Dire-diretso lang, tapos kakaliwa tayo. Ito pala, pag diniretso natin tong MacArthur Highway, papuntang ano to, San Fernando. Hindi ko alam kung anong mga bayan ba, San Luis. May mga Bayan pa na dadaanan eh, bukod sa Apalit. Hindi ko lang kabisado kung ano pa yung mga kabayanan. Hindi tayo masyadong pamilyar dito. Pag Bulacan, yun. Karamihan sa mga nadadaanan natin, alam natin kung ano, anong mga bayan. So kaliwa tayo dito mga kabubuyog sa town center. Building din siguro yan. Hindi, hindi natin sure ah, kung palengke ba or yung, ang alam kasi nating town center, ano siya eh, yung may two-story, may ganyan, ganyan. Hindi tayo pamilyar kung anong building ang itatayo dyan. So ito, dire-diretso lang. Ito naman, pagka dinire-diretso, papuntang Macabebe. So meron tayong gustong puntahan doon, yung Mega Dike eh. Hindi ko lang alam kung saan, dito rin ba yung daanan. Pa-comment na lang mga kabubuyog. Hindi ko din sure kung dito yun. Hindi ko pa rin nag-google. <laughs> So yan, pag dire-diretso, madadaanan pa rin natin yung ano, yung station site sa bandang kaliwa. Tapos yung depot, N S C R Main Depot dito sa may Apalit, sa bandang kanan naman yun. Dire-diretso lang, biyahe pa tayo mga kabubuyog. Ayan mga kabubuyog, tanaw na natin ang uh, viaduct ng Apalit. Dire-diretso lang, tingnan natin kung ano bang makikita dito sa ilalim, sa kanan, anong kaganapan. Ayan, may mga empleyado na, may mga kumakain doon sa karinderya siguro para mag, bago mag-umpisa ang uh, kanilang trabaho. So yan, H M D G I J V. <laughs> So papasok sila doon. Yan, subukan natin doon dumaan sa gilid. <laughs> Tingnan natin kung pwede tayong dumaan doon. Yan. So kung pabalik tayo doon, ito yung way natin. So kanan tayo dito. Tingnan natin kung ano bang makikita dito sa gilid. Ito yung pilahan ng tricycle. Tapos, ah, may bako. <laughs> May huhukayin yata doon. Sana lang hindi putik. <laughs> Nung nakaraan kasing lipad natin, may access pala dito sa gilid. Siguro kasi may mga kabahayan dyan. Ayan, ayan. Ito yung makikita nating malapitan. Ay, may tumatapon galing sa loob. May rough road lang, pero dire-diretso yung kalsada. Nilagyan nila ng access dito sa gilid. Pero labas na siya. Labas na siya ng ano, premises ng ano, station site. Malapitan mga kabubuyog ang station ng Apalit. Puro steel beam ang gamit. Makikita natin na merong ano, wall panel. <laughs> Hindi ko alam kung gaano karami na yung naikabit. Ito yung, ewan ko kung lalagyan to ng kalsada or ano. Oh, di ba malapitan? Wala pa siyang bubong. Ayun yung wall panels. Ayun mga kabubuyog, oh. Ayun. Concrete na panel ang nilagay. Pero, yan ang makikita, di ba? Ayun yung wall panels. <laughs> Ah, N S C R Apalit Station Site.
Silip tayo. Tingnan natin kung anong makikita sa loob. Ay, wala. Puro bakal. Ah, mas mataas siya. So, yung pinaka-flooring pala nung, nung N S C R, ay nung station site, eh mas mataas kaysa dito sa dinadaanan natin. So itong banda, mababa siya. Akala ko pantay-pantay lang. May mga nakaabang para sa wall, may mga nakaabang na bakal. So yan mga kabubuyog. <laughs> First time kong dumaan dito. Meron pala, meron palang daan. Kung may nakasalubong ka na four wheels, yan, bigayan lang. Sa motor, accessible naman siya. Ito lang may tumatapon na tubig dito. Galing doon sa loob. Yun yung naipon ng ulan, tinatapon nila dito sa labas. Doon, hindi na tayo pwedeng pumunta kasi may gwardiya na doon, no? Binabantayan na siya. Dito din may gwardiya. Ayan. So, yan. Pumapasok na sila doon. So, hanap tayo ng spot dito mga kabubuyog kung saan natin pwedeng paliparin si Bubuyog. Sige. Bubuyog, lipad na!
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last. But I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Yeah. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. 'Cause I know you got me f***ed up, let me show you what's up. 'Cause enough is enough. I'll take a face full of pavement just to make a statement. I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no turning back. I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll bleed on your face to make you go take it back. I lose my shit, I go crazy when I'm mad. And now you go wish you would shut the fuck up real bad. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. I don't take smoke, I'ma poke a hole through you, choking's overdue. Uh. Come at me and you won't get any older, dude. Crack your holder too. Oh. Heating up inside of me, blood so violently, thanks for trying me. Now it's finally time to see how this rivalry becomes my dynasty.
Now you gon' wish you would shut the fuck up real bad. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back.
Yan mga kabubuyog, naliparan na natin ang Apalit Station Site. Kumpirmado nga, meron na siyang wall panels. Nga lang dalawa yata or tatlo pa lang yung nailalagay. Tsaka ano, yung tulad nga kanina nung dadaanan natin yun sa may gilid, mataas pala. Eh, hindi siya totally nandun sa ground na nakabase yung pinaka-flooring. Bagong information na natin yun. Hindi siya basta-basta malulubog unless tumaas talaga yung sea level natin, ganyan. Eh, no choice. Pero safe pa rin naman yung mga tren kasi elevated nga siya eh. So, ang tren nandun sa taas. Hindi lang natin alam kung aabutin siya ng kalawang, ganyan. Mga station nga pala mula dito sa Apalit, ay mula Kalumpit. Kasi yung sa Kalumpit, ang nakuha nating information doon, yung steel beam din ang gagamitin nila. Mula Kalumpit, Apalit, papuntang San Fernando, papuntang Clark, eh puro steel beam.
ang gagamitin. Yan mga kabubuyog, andito na tayo sa pamilihang bayan ng Apalit. Binabaybay pa rin natin to. Paglabas natin doon, MacArthur Highway as usual. So kakanan tayo. Pag kumaliwa kasi papuntang Minalin, San Luis, di ko na alam kung ano mga bayan. Basta papuntang San Fernando yan pag kumaliwa. So kanan tayo dito. Tapos dadaanan ulit natin yung ano, Balance Cantilever Bridge doon sa may Sulipan Bridge. Napaabot natin si Bubuyog doon. <laughs> Small but terrible si Bubuyog. So, dire-diretso lang. Uh, ito na yung binabaybay natin. Pauwi na siya. Pauwi na tayo. Halang dadaanan pa natin yung Cantilever Bridge. Kasi kanina medyo makulimlim. Hindi natin maaninag doon sa kuha ni Bubuyog. Eto, mas sikat na yung araw. Mas mapapansin natin niya siya. Eto, pag kumanan dyan, papuntang Meysulao, San Miguel. Part pa rin ng ano yata yun eh, ng Kalumpit. Tapos eto yung pag kumaliwa naman dito sa ilalim, papunta naman doon sa bypass. Yan mga kabubuyog. Andyan na yung Balance Cantilever Bridge. O, di ba? Natatabigan lang ng mga kawayan. Yun nga palang mga ano doon, yung mga column, parang mangilan-ngilan pa lang, hindi pa natin nasisayan. Yan, oh. Mga isang di pa na lang siguro yan. <laughs> Hindi, malayo pa. Tinatapos lang siguro tong nasa kaliwa, tapos susunod na yung nasa kanan. Pa isa-isa lang. Sabi nga nung ano, one at a time. <laughs> Kasi isa lang siguro naman yung contractor niyan and hindi naman ganun karami yung manpower. So, isa-isa lang. So, yan mga kabubuyog. Pababa na tayo ng Sulipan Bridge. Ayan ang nakakatakot yan, no? Ambuklao. Kasi pag nag-orbit si Bubuyog, ko na nakikita kung ano yung nasa likod niya. Pinalilipad natin siya as manual mode. Mas mainam pa rin yung manual para mas feel mo yung lipad. So, yan mga kabubuyog. Andito na tayo sa arko ng Apalit, Pampanga. So papasok na tayo ng Bulacan. Hanggang dito na lang, pauwi na tayo mga kabubuyog. Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe dyan, huwag kalimutang pinutin ang subscribe button, notification bell, para ma-notify kayo na mayroong bagong gala si Bubuyog. Baka naman, baka naman pwedeng i-share mga kabubuyog. <laughs> So ayan, hanggang dito na lang. Thank you, thank you!
Thank you for watching this video. Please subscribe to my channel. Click the like button and the notification bell down below. Thank you.